Ang bata ko, kawawa naman. Ano pa, hindi naglalaro sa labas? Diyan lang sila sa loob.
Naglalaro po pero parang malabo na po yung paningin po nila.
Ah, wala pa talaga sila nakakita o meron naman kahit kaunti?
Parang minsan 'pag maliwanag po, parang nakikita po nila pero 'pag minsan-minsan po hindi po.
Ah. Paano nyo kaya nakakita yung mga bata na yun? Nung,
Dito, nandito sila, mag-anak.
ano kaya anong ginagawa nila dito nun kuya?
Ewan ko, nagdala yata ng lansones.
Ah, mga kalakal nila galing bundok.
Namit ko na naman. Ay, lagi-lagi ako dito nagtitinda ng Microsoft pansin yun.
Gitarista.
Ah, nung nakita mo kaya, anong naisip mo? Ba't ka naawa?
Sabi ko, pag ako nakakita ng vlogger, eh, tuturo ko yan.
Para matulungan.
Nakaawa din eh.
Kaya nga eh, walang ano eh.
Ay, sumakay doon sa motor ng ama eh. Sabi ko, bulag pala ito.
Hmm.
Nakapakapa eh, ginagamit na yung motor.
Pandinig lang ginagamit niya siguro. Kaya nga, tapos wala pa kasama sa bahay.
Eh, aron.
Trabaho.
Kundi yung ano lang niya, pinsan lang ang nagabantay.
Pinsan lang.
Yung dalawa sa loob lang.
Doon lang nagasta.
Nakaawa. Alit pa nung isa, no, nung isang...
Oo, 4 na taon lang yung isa. Yung isa ay 8.
Pero nakaka-aninag daw yata yung isa. Yung maliit.
Parang, minsan daw nakakita, minsan hindi.
Yung maliit.
Oo, parang kumbaga eh, may time na hindi siya nakakita. Yung liwanag lang siguro.
Nasaan na yun? Kuya?
Ano pangalan nun, Elia?
Tony.
Tony daw.
Tony ang pangalan ng ama.
Iparyuhan doon sa unahan doon.
Ay, dito. Kabila. Dito na po ang aming team. Wow. Ito lang naman yun eh. Ano po? Si...
Si Nona po, tapos si Iska po.
Mga ilang taon na po silang dalawa?
Pan po kasi, hindi ko po alam eh.
Ah, sige lang po. Kailan po sila na ganyan? Inborn na po talaga yan?
Opo.
Nasaan po ang mga magulang nilang dalawa?
Nasa bundok po ngayon.
Ah, nagtatrabaho sila.
Opo.
Kayo lang nagbabantay sa kanilang dalawa.
Opo.
Mga kaano-ano po kayo ni ano, yung dalawa?
Pinsan po.
Ah, pinsan.
Opo.
Ah. Ay, ano pong gusto niyo sabihin para mahinga natin ng tulong sa ano, sa taga ano, mga taga munisipyo. Kaya kung sino pong gustong tumulong.
Sabihin po natin para naman po matulungan ng dalawang bata. Oh, kawawa naman. Ano pa hindi naglalaro sa labas? Diyan lang sila sa loob.
Naglalaro po pero parang malabo na po yung paningin po nila.
Ah, wala po talaga sila nakakita o meron naman kahit kaunti?
Parang minsan 'pag maliwanag po, parang nakikita po nila pero 'pag minsan-minsan po hindi po.
Ah, pero pagkaanak talaga nila ganyan na yon.
Opo.
Ano pala ating gusto niyo po sabihin para natin mahinga naman tulong silang dalawa? Kumbaga kahit kaunting tulong lang. Ano pa ba mga trabaho nung ano, magulang nila?
Wala.
Wala. Ano ba yung nagtatanim lang sila sa bundok?
Nagatanim lang ng ano, saging, danggit, mga gabi.
Yun lang po ang yun lang po yung kinakabuhay nila.
Opo.
Hmm. Mga ilang taon natin dalawang bata na yun?
Ito ay wala, 8 taon na po. Tapos ito ay mag-aapat.
Hmm. Malulusog naman sila yun, no? Ano pong ginagawa nyo ngayon din eh? Yung pagkailan po nagabantay dyan?
Nagabantay.
Bantay-bantay lang talaga.
Oh.
Mga anong oras po nakakauwi ang mga magulang nila?
Mga 4:00.
Ah, hapon na. Bago pa sila makabalik. Hmm. Ilan sila magkakapatid dyan? Tatlo lang po sila. Hmm. Ano po palang baryo itong inyong kwan?
Lumang lumang baryo po dito.
Ah, lumang baryo. Doon sa kabila ang bago.
Opo.
Sakop ng barangay Lisap ano?
Opo.
Tapos sa kabila, ano, barangay nito?
Lisap din po.
Lisap, tapos Sitio Akliyang.
Opo.
Tapos ito mga baryo na.
Pero Akliyang pa rin po. Kaso lang lumang baryo po.
Ah, Akliyang. Ah. Ano po ito? Ito lang ang bahayan dito na.
Po?
Ito na po yung pinakang huling bahayan dito.
Opo. Ito po yung unang baryo po. Bago po yung sa kabila po.
Oo. Ah, bukod po dito, wala na ibang bahay na ano.
Wala na po.
Buros, bundok na lang.
Opo.
Sige.